Layo talaga, mami.
Oo, sobra. Wow! Ito ang Little Vigan ng GAPAN, Nueva Ecija.
Gusto niya daw mag-meow cafe.
Hanggang alas 11 daw yung ano, last trip ng bus. Mag-Meow Cafe tayo. Mag-add na lang tayo eh, kuya. After dito.
Magkano add mo sa Magkano add mo sa
Wala. Ha? Alam mo, ang limit ko, 800.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi daddy, iba talaga. Uy, napakaganda naman dito, uy. Do you agree, Daddy? Alam mo, hindi pa tayo nakarating na Vigan, pero ito daw ang Little Vigan ng ano. Ay, ito, oh, Daddy, ang ganda, oh. Ito ang Little Vigan ng Gapan. Huwag tayo masagasaan dito sa gitna. May tricycle pa naman. Dito tayo, Bi. Tayo, tayo, kara. Andy, Andy, may tricycle na daan. Tinanong ko si Kuya eh. Kaso lalamigin tayo, wala ng jeep. Bus na daw ang ano, trip ngayong gabi. Eh, nabasa na yung jacket namin ni Andy.
Ala, no, mami, oh.
Ha?
Lumang ano talaga to, oh.
Daddy, picture mo mga kami. Sige, dyan kay ni Andy. Andy, nasan ka? Ay, dun, Daddy. Sige, mag-Meow Cafe tayo after nito. Daddy, ako.
Ako na mag-bayad kay Kuya.
Daddy, patayo. Picture lang. Ay, ano. Picture lang. Ay, may motor. Daddy, dito, oh. Halika kayo. Dito kayo. Dito, Andy, dito ka. Hala na. Andy, Daddy, dito ka. Tayo. Kuha tayo ng isang unit dyan. Magkano yan? Charot. Uy, tingin dito. Tingin dito. Tingin dito. Ay, napakaganda. Kuya, dapat sumasama eh. Para taga-picture natin eh. Joke lang.
Mga
Sabi sa'yo, babalik kami.
Aray ko. Ano pasalubong ka dyan? Ano? Ano?
Wala, wala.
Balloons, baby yan?
Hindi.
Ay, motor. Ah, Daddy, ang ganda! Daddy, ang ganda dun! Oh my God. Oh my God, ang ganda. Oh, si ba? Hala, ang ganda naman dito.
Tingin tayo dyan.
Uy, sobrang ganda. Daddy, sobrang ganda. Ay, Daddy, ang ganda. <laughs> Dito, dito kami ni Andy. Daddy, dito. Daddy, dito.
Andy, ang ganda. Dito pa, dito ang ganda. Dito ka na no kami, ang ganda. Oh my God, ang ganda. <laughs> Ay. Daddy, uulit. Ang ganda. Ba't ang ganda dito? Ay, sobrang ganda. Ay, dito, oh.
Sangyup 19!
Ay, napakaganda dito. Tayong lahat. Daddy, halika. Tayong lahat dito, oh.
1732. Tagpuan sa lumang Gapan.
Halika dito. Daddy. Daddy. Welcome to Little Vigan. Welcome to Little Vigan of Gapan, Nueva Ecija. Ayan o, tagpuan sa Lumang Gapan. Sa Meow Cafe. Huy, makakabalik pa ba? Tandaan mo ha, Daddy. <laughs> Makabalik pa ba tayo doon? Hala, sobrang ganda naman dito, uy. Hala, sobrang ganda dito, oh. Daddy, I'm so glad na gabi tayo nakarating dito. Ang ganda ng ilaw, eh. No? Yes! <laughs> Daddy, picture tayong dalawa. Ganyan mga harap mo.
Ano?
Ha? Teka ako sa sobrang ganda.
Ang sarap mo sa likod.
Halika, tawid tayo dito tayo. Ay, ang ganda doon. Ayoko dyan, commercial ano yun. Ay, dito sa, picturean mo kami dito sa Lumang Gapan. Daddy, dito. Kami ni Andy. Dito sa Lumang Gapan dito. Kunan mo to, Daddy. Look at Daddy.
Sino kaya yung bayani dito sa mga guys?
Ito niya. Meron niya.
Ay, ang ganda ng bahay na to. Sobrang ganda. Para siyang malaking showroom ng ano, no? Lumang bahay, no?
Ito yung mga klase ng mga bahay ng mga mayayaman, no?
Uy. Ay, may nakatira dati. Kala ko, ano lang to, show lang to. <laughs> Show lang to. Ay, ang ganda dito. Hindi tayo alis dito. Oh my God, oh my God. Ang ganda dito. Andy, dyan ka. Dyan ka. Dyan ka. Dyan ka. Dyan ka. Tingnan. <laughs> Daddy, doon ka nga. <laughs> Ano ba sa'yo? 2, 3. Ay,
Tapos tabi niya.
sige na. Okay na. Ano ba naman, Andy? Uy, Andy, one more.
Sa malapit ng konti.
Andy naman. Ano ba?
Andy. Sige, Andy. Sobrang ganda. Tingnan niyo, oh, sa ka-OA-han ko, ganito na yung tsura. Sobrang ganda. Uy, ang ganda. Uy, sobrang ganda dito. Ay. Si OA. OA sa OA talaga. Pero ang ganda talaga dito. Andy? Andy, wait mo kami. Andy, pag tayo nag-Meow Cafe, hindi tayo mag-Vicenticos.
Yung Vicente ko.
Ang Vicente Go saan ba?
Tinignan ko nga
Picture tayo doon. Ayan na.
Saan ang Vicente Go?
Daddy, doon na. Tara, picture tayo doon.
Saan ang Vicente Go?
Sa, ano, Cabanatuan City.
Ano yung ano, Vicente ko?
It's a restaurant. Filipino restaurant.
Ano?
Ah, hindi ba kasi pag gising natin tomorrow, uwi na tayo.
Ah, ang bukas.
Ay, yung bata, bibi. <laughs> Yung bata, bibi, walang salawan. <laughs> Ano, katukin mo pa, daddy. <laughs> Oo, hindi siya empty, no?
Oo.
Hindi siya ampaw. Go, go. Diyan kayo, Andy. Daddy, go. 1, 2. Andy, huwag takpan si Daddy. Here. Okay. Pero gusto mo man, sige.
Pag Meow Cafe natin,
Daddy, kasi order tayo doon. It's a cafe.
Kapag walang mga pusa, pwede sa ano, sa restaurant na fancy.
malapit lang ba yung Meow Cafe?
Nadaanan lang natin. Ayun pala yung church na sinasabi niya. Ang ganda, oh. Nakita mo yung bintana. Grabe yung bintana, oh.
One,
Kayo, Daddy. Go, go.
one, go.
Daddy. Ay, akala ko.
Go. One.
Ha, ano lang to, ampaw, charot. Meron pala detailed sa loob. Nakabukas talaga, oh.
Siyempre, bago na yung ano, makabago na yung sa taas, pang kisame. Pero, ito yung division.
Ay, grabe. Daddy, tingnan mo, oh, nabakbak na, oh. No? Ay, ang ganda nito. Yung mga lamp-lamp dyan, oh. Tapos tingnan mo yung awnings niya, oh. Ang ganda ng awnings niya. At ang buwan, napakaganda ng buwan. Alam niyo, ito na yung pagka-OA ko. Uy, Daddy, picture mo kami dito. Kahit ako na lang.
Ito na yung pinaka-OA ko na vlog. OA kasi napakaganda naman dito naman eh. OA na sa OA pero OA talaga kasi nga ang ganda naman kasi. Wala ka, uy, napakaganda.
Kakanan na tayo.
Ha? Kakanan na tayo?
Ano mas gusto niyo pa doon?
Dumiretso? Anong oras na? 7.
Gusto mo?
Wala na, tara na. Ah, dito na lang. Picturean mo na lang kami. Dito na lang. Andy, dito na. Isang kabaan. Dito na. Daddy, dito na. Andy. Daddy, pag may nakita tayong jacket na suitable sa Baguio, ngayon na ang best time. I have space sa ano, kasi Daddy, walang jacket ang ano, ang lamig sa bus ngayon. Eh, nabasa yung jacket namin ni Andy. Ikaw lang may jacket. So, dapat sabihin ko din sa'yo na ano eh, pag may nakita tayong jacket na suitable for Baguio.
Kayo na lang ang mag-jacket, makapag-t-shirt.
Ay, grabe. Ang astig, may dragon siya dito, oh.
May ano kayo kasi dahil.
I love it. May beauty. Si Andy pupunta. <laughs>